Bakit mga walang hiya ang kadalasang nagtatagumpay sa buhay? What's up mga kasipag? Welcome sa bago nating vlog. Okay mga kasipag, sana tapusin mong panoorin tong video na to dahil para sa iyo ang video na to. Okay mga kasipag, ako nga pala si Diosdado Alaman, dating OFW, ngayon andito na sa Pilipinas. Umuwi mga kasipag dahil finish contract na mga kasipag sa trabaho, yun po yung mga kasipag. At nagpapahinga ako mga kasipag. Pero babalik pa rin ako kasi gusto ko pa rin mag-OFW dahil hindi ko nagawang negosyo yung aking extra income mga kasipag. Dapat ang pagnegosyo ay ngayon na dapat, hindi na pinag-isipan, dapat start on what you have tayo. Dapat mag-execute na tayo.
Hindi naman ako nag-excuse sa pagninegosyo. Pero alam ko na there's a time for everything.
Kasi ang pagninegosyo ay sunugan ng barko, yun po yung totoo ng pagninegosyo.
Wala namang masama kung magnegosyo ka kaagad, pero para sa akin,
may tamang sistema. Kasi kung tatalon tayo kaagad sa pagninegosyo tapos maraming maiwan, siyempre sunugan ng barko, kawawa naman.
Kaya mahirap po yung tumalon kaagad sa pagninegosyo kasi may tamang diskarte.
At naniniwala ako na pwede rin tayong magnegosyo kahit saan.
Na magsimula tayo sa kung ano meron tayo o magsimula tayo sa wala. Kasi natutunan ko na yan na kumita sa sarili kong kamay gamit ang kung anong mayroon lang ako, kung anong laman ng bulsa ko.
Magninegosyo tayo, start on what you have o start everywhere. Yun po yung makasipag, kahit saan tayo pwede tayo magsimula ng negosyo.
Yan po yung pinaniniwalaan ko na pwede tayo magnegosyo kahit saan o sa ibang bansa. Kaya tayo mga OFW talaga ay may dugong entrepreneur o negosyante. Pero bago ko simulan mga kasipag,
yung aking maiksing kwento sa buhay mga kasipag. Okay mga kasipag, dati mga kasipag ay napakahiyain ko talaga mga kasipag mula nung kabataan ko mga kasipag. Napakamahiyain ko, lagi ako nagtatago mga kasipag sa kwarto mga kasipag. Lalo na yung bahay namin mga kasipag, malapit sa school mga kasipag. Siyempre maraming mga estudyante. Siyempre mga kasipag, ako mga kasipag, palagi ako nagtatago mga kasipag sa kwarto kasi napakamahiyain ko mga kasipag, humarap mga kasipag. Mayroon din yung aking mama na tindahan mga kasipag. Mayroon ding maliit na negosyo yung aking mama, nagtitinda ng mga apa, nagtitinda ng mga turon na saging, nagtitinda ng mga ice candy. Mayroong tindahan na maliit na sari-sari.
Lalo na yung bahay namin na halos kubo-kubo lang.
Kasi hindi ko pa talaga alam noon na nasa walang hiya po ang tagumpay. Kung alam ko lang noon nasa wala pa ang tagumpay, hindi, nagwawalang hiya na lang ako. Este. <laughs> Hindi mga kasipag, mula noon pa dapat eh. Nagwawalang hiya na ako, pumasok na ako sa mga bagay. Isa rin yung nakakatulong yung walang hiya sa pag-angat ng buhay. Malaking tulong din po yan. Yung malakas ang loob, walang hiya umangat sa buhay, yun po yung kadalasang nagtatagumpay. Kahit sa school mga kasipag, napakamahiyain ko. Hindi ako pala imik.
Hindi rin matalino.
Tahimik akong tao, napakamahiyain ko. Hindi ako masyado nagsalita, hindi ako madaldal.
Kasi hindi ko talaga alam noon ang benepisyo ng walang hiya.
At saka nung high school pa, ganun pa rin ako mahiyain. Lagi pa rin ako nagmumukmuk sa kwarto. Pag may mga bisita, lagi ako nagtatago, nagmumukmuk sa kwarto dahil nahiya ako. Yun po yung makasipag. At saka yung sitwasyon namin noon, at saka yung kalagayan namin noon ay mahirap mga kasipag. Kung alam ko lang noon na yung mindset na walang hiya ay kadalasang nagtatagumpay, hindi ko pa kasi alam mga kasipag, walang nagturo sa akin noon. Ay umangat na sana ako sa buhay ng maaga pa, as early. Yun po yung advantage ng walang hiya mga kasipag. Hanggang lumaki na ako mga kasipag, mahiyain pa rin ako.
Hanggang nag-abroad ako mga kasipag, hanggang nagtrabaho ako mga kasipag, hindi talaga maiwasan yung hiya ko. Napakamahiyain ko hanggang nagtrabaho, mahiyain ako, tahimik. Hindi ko pa alam mga kasipag yung nasa hiya pala yung advantage yung pag-angat ng buhay yung walang hiya mga kasipag. Gaya ngayon na nagbablog ako ng walang hiya, este. Talagang kinapalan ko yung mukha mga kasipag sa pagbablog mga kasipag. Yung hiya talaga mga kasipag, alam ko na mga kasipag na hindi ko po makamit yung aking goal kung mahiyain ako mga kasipag. Yung kahit maliit lang na goal, kahit kunti lang na goal sa buhay natin, nare-realize ko na na hindi ko maabot yun kung mahiyain ako. Yun po yun mga kasipag. Hanggang naisipan ko na mangibang bansa na lang ako para makatulong sa aking pamilya kasi gaya ng sa kahirapan ng sitwasyon, kasi gawa ng sitwasyon na mahirap dito sa Pilipinas kung wala kang trabaho, wala kang natapos, kaya naisipan kong mangibang bansa na lang at pinalad naman makasipag dahil tinanggap ako makasipag at unang abroad ko makasipag, pinalad makasipag, okay naman. Pangalawang abroad ko, okay naman makasipag. Pangatlong abroad ko, mas maganda makasipag dahil binigyan ako ng Panginoon ng opportunity makasipag na
makarating ng ibang bansa o makarating sa Guam, shout out sa Guam at sa mga staff ng agency na nagpapaalis sa akin.
Na makapagpundar-pundar, makatulong sa pamilya at makapag-ipon ng kahit papaano makasipag. Yun po yung makasipag. At mahiyain pa rin ako makasipag kahit nasa abroad ako mag-OFW makasipag. Mahiyain pa rin ako makasipag. Pero ngayon makasipag, natutunan ko na makasipag na walang kwenta ang pagiging mahiyain makasipag. Ang mga kadalasang nagtagumpay ay yung mga walang hiya makasipag. Nakagaya ko na, nagbablog na walang hiya, este. Yun po yun makasipag, yung totoo. Okay makasipag, yung walang hiya makasipag ay malayo ang mararating.
At kadalasang nagtatagumpay.
Kasi walang hiya makasipag na sumubok sa mga bagay-bagay makasipag. Yun po yung kagandahan ng walang hiya at malakas rin yung loob makasipag yun.
Yun ang advantage ng walang hiya o shout out sa mga walang hiya dyan.
At ang nakikita ko sa mga walang hiya makasipag na kagaya ko, <laughs> malaki ang chance makasipag na umangat sa buhay o
malayo ang mararating. Kasi yung mga negosyante makasipag ay
hindi walang hiya makasipag ha. Hindi mahiyain makasipag sila na humarap sa customer makasipag, nakipag-usap sa mga customer, nakipag-usap sa mga tao, sumubok sa mga bagay-bagay dahil hindi nahiya, malakas ang loob. At saka yung hindi mahiyain makasipag, gaya ko makasipag na mahiyain dati makasipag, natutunan ko yung hindi mahiyain makasipag ay gumawa ako ng pera sa aking kamay makasipag, gumawa ako ng extra income makasipag at nafi-figure out ko makasipag yung kakaiba makasipag na Iba talaga pag kumita sa ating sariling kamay, hindi lang sa trabaho.
paraan.
Yun po yung makasipag yung advantage ng hindi mahiyain at malakas yung loob. Pag walang hiya makasipag, siyempre <laughs> malakas ang loob. Yun po yung makasipag.
Nasubukan ko na.
Marami akong customer, nakipag-usap ako sa mga customer, Pinakinggan ko yung kanilang mga feedback para kung maganda ba yung serbisyo ko, extra income mga kasipag. Pero malapit na siya magnegosyo mga kasipag. Pero marami, marami ang customer mga kasipag. Pinakinggan ko lahat ng kanilang mga feedback kung okay ba. At natutunan ko eventually mga kasipag yung sumubok sa mga risk mga kasipag, yung sa pagiging walang hiya mga kasipag. Kaya malayo po ang mararating ng walang hiya mga kasipag. Yun po yung mga kasipag. Yun po yung mga kadalasang umangat sa buhay mga kasipag. Yun pa ang mga walang hiya. Yun po yung mga kasipag. Yun pa ang kadalasang umangat sa buhay. Yun po mga walang hiya. Mayroon namang mahiyain, bakit hindi umangat sa buhay? Yun po yung realidad o yun po yung truth talaga. Kasi paano ka angat sa buhay kung mahiyain ka makipagharap sa iyong customer? Hindi mo maasikaso yung mga papel mo, hindi mo maayos o maasikaso yung mga papel mo sa negosyo mo dahil takot kang humarap, mahiyain kang humarap sa mga tao. Yung mga nasa office, yung mga takot ka makipag-usap sa mga matataas na tao, hindi ka nakapag-usap sa mga matataas na tao, sa mga experience na. Dahil mahiyain ka, yun po yung advantage ng walang hiya makasipag. Ay, kadalasang umangat o umasinso sa buhay mga walang hiya na gaya ko nagba-vlog ngayon na walang hiya, este. <laughs> Yung po yung makasipag, dapat ay hindi tayo mahiya makasipag, hindi tayo mahiyain. Dapat ay malakas ang loob natin at hindi mahiyain. Yun po yung makasipag. Okay mga kasipag, kaya ko binahagi itong video na to dahil marami pa rin sa atin ngayon ang likas na mahiyain. Kaya baguhin na po natin yung mindset natin. Kailangan natin ng walang hiya o malakas ang loob para angat tayo lalo sa buhay. Yun po yung advantage ng walang hiya. Okay mga kasipag, maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana nagustuhan mo yung video na to. Okay mga kasipag, huwag kang mag-alala mga kasipag kung isa kang mahiyain ngayon mga kasipag, dahil kung napanood mo yung video na to mga kasipag, hindi ka na mahiya mga kasipag dahil wala po talagang mararating ang, dahil ang totoo po talaga mga kasipag, ang kadalasang nagtatagumpay sa buhay o kadalasang umangat sa buhay yung mga taong hindi mahiyain mga kasipag o yung mga taong walang hiya na kagaya ko na humarap este. Yun po yung mga kasipag yung totoo. Dapat ay hindi malakas ang loob natin at huwag tayong mahiya dahil kung wala naman tayong ginawang kasalanan, hindi tayo mahiya, lalo na kung opportunity ay hindi tayo mahihiya mga kasipag dahil isa po yung hadlang yung walang hiya.
Ang trabaho ko pala mga kasipag ay isang heavy equipment operator dati.
Mayroon akong group mga kasipag na ilalagay ko sa ating video mga kasipag para yung mga gustong manood o gustong matuto sa trabaho o experience sa
malalaman nila kasi malaking bagay po yun. Yung mapanood natin yung mga magagaling at malulupit at veterano.
Sa pagiging driver o operator, pwede kayong mag-join dito mga kasipag sa ating group mga kasipag.
Lapagan ng ating mga galing o experience para sa lahat, sa mga baguhan.
Sa Heavy Equipment Operator Group or H.E Malupit Group.
Huwag po tayong mahiya, magaling man tayo o hindi, o kahit sa mga bago.
Para po ito sa lahat, lalo na sa mga magaling na o veterano, pwede po tayo maglapag ng ating mga galing o experience dito.
Ako rin mga kasipag, maglalagay din ng mga kasipag pero hindi pa ngayon dahil may mahalaga pa akong inasikaso, hindi muna ako makapagtrabaho. Pero maglalapag din ako mga kasipag.
Okay mga kasipag, maraming salamat sa panonood ng video na ito mga kasipag.
Sana nakatulong sa iyo yung video na to.
Kung nagustuhan mo yung video na ito mga kasipag, sa isang simpleng vlogger lang.
Kumakain lang 3 beses isang araw at saka isang hampas lupa na nagbabahagi ng mga katulong.
Sa isang mahirap lang na vlogger na si Diosdado Alaman na nandito sa probinsya ngayon sa Malala San Pedro, Polanco mga kasipag.
Na kumakain lang 3 beses isang araw at saka isang hampas lupa. Na walang magawa o libangan kaya nag-vlog-vlog na lang. Okay mga kasipag, sana nagustuhan mo yung video na to, sana nakatulong sa'yo. Kung nagustuhan mo yung video na to,
pwede mo akong i-follow, comment, or like and share, or subscribe to our YouTube channel para ma-notify ka sa mga bago nating video. Okay mga kasipag, Sa Lucas 10:16, sabi ng Panginoon, ang mapagkatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkatiwalaan din sa malaking bagay.
maraming salamat sa panonood.
Ang madaya sa maliit na bagay ay madaya rin sa malaking bagay.
Ang tagumpay ay galing kay Lord yan, dapat ibalik natin sa Kanya yung glory.
Okay mga kasipag, maraming salamat sa panonood ng video na ito mga kasipag. See you my next vlog. I love you mga kasipag. Bye, ciao!